May mga kumakalat na headlines at social media posts na nagsasabing, Ivana Alawi makukulong dahil sa kaso ng pangangabit. Totoo ba ang mga ito o isa na namang fake news? Alamin natin ang katotohanan, mga kastar. Nadawit siya sa hiwalayan nina Mayor Albee Benitez at ng kanyang misis. Pero ang tanong ng bayan, makukulong ba talaga si Ivana? Nag-ugat ang lahat sa pagsasampa ng kaso ni Dominique Nikki Lopez Benitez laban sa kanyang asawang
si Congressman Albee Benitez. Noong 2024 ay nagsampa si Congressman Albee
ng petisyon para sa annulment ng kanilang kasal. Bilang tugon, naghain si Nikki Benitez ng reklamo sa ilalim ng Republic Act No. 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act na nag-aakusa kay Benitez ng economic at psychological abuse. Ayon sa reklamo, si Nikki ay nakaranas ng matinding emosyonal na pagdurusa dahil sa umano'y pakikiapid ni Benitez sa ibang babae, kabilang ang aktres na si Ivana. Sa kasalukuyan, walang opisyal na pahayag mula kay Ivana Alawi ukol sa isyong ito. Samantala, itinanggi ng kampo ni Mayor ang mga alegasyon at tinawag itong walang basehan at mapaghiganti at binatikos ang pagdadawit sa pangalan ni Ivana sa kanilang personal na alitan.
ni Congressman
Bago natin alamin ang katotohanan sa likod ng mga sensationalized na headlines na nagsasabing ipakukulong o makukulong umano si Ivana, ay alamin natin ang maikling detalye tungkol sa kasong Republic Act 9262 at ang tindi ng parusang kaakibat nito. Ang Republic Act No. 9262 o mas kilala bilang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004, Anti-VAWC Law, ay isang batas sa Pilipinas na naglalayong protektahan ang mga kababaihan at kanilang mga anak laban sa anumang anyo ng karahasan, pisikal man, emosyonal, sexual o pinansyal na ginagawa ng kanilang asawa, dating asawa, o kahit kasintahan o dating kasintahan. Sino ang maaaring kasuhan? Kung ang isang lalaki ay inabandona ang kanyang asawa at anak, hindi nagbibigay ng sustento, at may ibang babae, maaari siyang kasuhan ng economic at psychological abuse sa ilalim ng RA 9262. Kung may anak kayo at iniwan kayo ng partner mo ng walang sustento at may iba pa siya, pasok yan sa psychological at economic abuse. Depende sa bigat ng kasalanan, pwedeng makulong mula isang buwan hanggang 20 taon ang salarin. May multa rin at posibleng ipasailalim sa counseling. Pero ang tanong ng bayan, may kaso ba talaga si Ivana? Mga kastar, huwag basta-basta maniwala sa mga clickbait na video at pekeng headline.
Hindi po makukulong si Ivana. Ayon sa affidavit ni Nikki Benitez, nabasa niya sa annulment petition ni ang pag-amin na nagkaroon siya ng dalawang anak sa ibang babae habang kasal pa sila.
Ni Congressman
Mayroong implied admission ukol sa kasalukuyang relasyon sa Ivana Alawi. Bagamat walang opisyal na kumpirmasyon, mula sa parehong kampo nina Ivana at
Congressman na si Albee Benitez.
May mga haka-haka at obserbasyon sa social media na tila nag-uugnay sa kanila. Pagkikita umano nila sa parehong lugar, bagamat walang matibay na ebidensya. Pagkakaugnay sa industriya ng showbiz at pelikula dahil producer si Benitez. Mga blind items na nauugnay kay Ivana at sa isang kilalang politiko-negosyante. Sa kanyang reklamo, iginiit ni Nikki na ang relasyon ni Albee kay Ivana ay nakasakit sa kanya at nagdulot ng psychological at emotional abuse. Bilang reaksyon sa isyong ito, ipinagtanggol ni Xian Gaza si Ivana sa social media, sinasabing 6 years old pa lang si Ivana noong 2003, paano niya naging kabit ng asawa mo kung hiwalay na kayo noon pa? Ito'y tila nagpapahiwatig na malabong si Ivana ang dahilan ng hiwalayan at emotional abuse kung totoo mang matagal nang hiwalay ang mag-asawa. Dahil dito marami ang nagtaka at nalungkot, lalo na ang fans ni Ivana. May ilang naniniwala na ginagamit lang ang pangalan niya para manggulo sa legal na laban ng mag-asawa. Para sa lahat ng nanonood, wala pong isinampang kaso kay Ivana Alawi. Hindi siya bahagi ng legal proceedings. Hindi siya akusado. Hindi siya iniimbestigahan. Ayon mismo sa mga credible news sources tulad ng PEP, Inquirer at GMA News, hindi po si Ivana ang may kaso. Nadawit lang ang pangalan niya sa reklamo ng asawa ni May laban sa kanyang mister. Ang isinampang kaso ay sa ilalim ng RA 9262, Anti-VAWC Law. Ang inireklamo,
Si Congressman Albee Benitez,
hindi si Ivana. Para sa lahat ng nanonood, wala pong isinampang kaso kay Ivana Alawi. Hindi siya bahagi ng legal proceedings. Hindi siya akusado. Hindi siya iniimbestigahan. Hindi direktang binanggit ang pangalan ni Ivana sa annulment petition ni
ni Congressman
Ngunit ayon sa kampo ni Nikki, malinaw ang koneksyon batay sa kanilang interpretasyon ng dokumento. Pero klaruhin natin, hindi po si Ivana ang kinasuhan. Siya ay nabanggit lamang sa dokumento. Sa ngayon, wala pang pinal na desisyon ng korte hinggil sa mga kasong isinampa. Patuloy na inaabangan ng publiko ang mga susunod na kaganapan at pahayag mula sa mga sangkot na partido.
Kung nagustuhan niyo ang video na ito, please like and share. At kung may paborito kayong artista or topic na gusto nyong gawan natin ng video, ay mag-iwan po kayo ng mensahe sa comment section. Maraming salamat po sa panunood, mga ka-star.